So ngayon nga pala ay may pupuntahan nga pala kami. Pupunta nga pala kami mag-outing, magsiswimming nga pala kami sa Abuan. Sa Ilagan nga pala yon, and sa ano yon, yung pangalan nun is Abuan River Eco Park. Ah. Tapos yan na nga pala, papunta na nga pala kami.
And
Matagal na nga rin pala akong hindi nakapag-swimming. Tapos syempre, bibili nga muna kami ng mga lulutuin namin, iihawin, ganun.
Ming. But
Buti nga pala dito dun sa palengke na malapit dun sa Abuan is maraming bilhin.
pwedeng
Tapos ayan na nga pala, pagdating namin hindi pa crowded yung tao, pero mamaya-maya magiging crowded na yan. Yung Abuan River and Eco Park kasi kilalang kilala na pagdating sa mga ilog river.
yung is galon.
Dinadayo na nga pala to na marami dahil maganda daw dito mag-swimming, gano'n.
May
May jet ski nga rin pala dito, gano'n. Maraming mga activities. Kaso nga lang pala hindi available yung jet ski nung time na yan. In maintenance pa nga daw pala.
pala.
Siyempre, bago tayo mag-swimming, kakain nga pala muna tayo ng pagkain ng almusal. Almusal pa lang yan kasi maaga nga pala kami pumunta. Tapos nag-ice cream na rin kami kasi sobrang init.
Net.
Tapos dito nga pala may sinakyan nga pala kami ni Jeff Jeff dito. May nirentaan nga pala kami. Ano pangalan niya?
Ame.
Pedal. Ay, <laughs> Bike in River.
<laughs>
Basta hindi ko alam yung pangalan, ganun. Kayo na bahala. Basta yung dalawang ano, dalawang tao na magpe-pedal. Sabihin nyo nga, type nyo nga sa comment section kung anong tawag dito.
Sal. To.
Sobrang saya nga dito kaso sobrang init pa kasi ng mga time na yan eh. Tapos nung pagkatapos nga pala namin mag-swimming, eh may naglakad-lakad nga pala kami ni Uncle J J. Tapos ito na yung mga nangyari. Panoorin nyo na lang guys.
O, mag-shout out na po kayo.
Check out.
Shout out, shout out. Eh, follow yung WoN T V ah. WoN T V. Madam. Thank you. Eh. Ay, Manila, ang layo ah. I-follow niyo po yung WoN T V ah. Po.
Follow niyo rin po ako.
Ah, anong anong page mo, madam? Ay, Princess Vicky. Thank you. Yeah. Ay, Tumauini. Ah, thank you, thank you.
Oh, say hi, say say hi.
Pa, pa-follow po WoN T V. Ah, sige. WoN T V po. Ay, Bruce, paki-shot, paki-follow po yung WoN T V. Vlogger po. Ah, WoN T V.
<laughs> Hello po.
Ah, mo ah. Shout out po. Oh, tignan mo, may ta. O sige, naka naka-quad ko po kayo. Ah.
How?
Vlogger po, vlogger po. WoN T V.
Tapos ito nga pala, ay nagkayayaan nga pala kami na magbangka. two hundred pesos nga pala yung pag-rent dyan sa bangka.
Ka.
Pero goods na rin naman kasi pupunta kayo dun sa mga magagandang view, magpipicture-picture, ganun-ganon.
Eh.
So ayan pa, kahit yung two hundred na yun, kahit ilan kayo, basta kasya sa bangka, ganun. Tapos syempre, as always, si Tatang pala nagbayad. <laughs> Ang lalakas mag-aya ng mga kasama namin, wala naman palang pera. Kaya inaya na lang namin si Tatang para siya magbayad eh. Tignan nyo naman, napakaganda ng view. Oh my view, I love the view, I like you. Ay. Diyan nga pala kami pinunta, malalim nga pala dyan, kaya may life vest kami.
Ay.
Pinunta kami dyan sa mga magagandang view, ganun ganon. I love you.
Ay.
Ay. Tapos pagkatapos na nga pala nun, umuwi na nga pala kami kasi umuulan na.
Tapos
Hindi nakisama ang panahon, pero hindi, pauwi na talaga kami na nung umulan. So ayun, agad din na lang, bye-bye.
So,